Nasa abroad si kuya, ano ba talagang hinahanap mo? Yung pagdating mo sa airport, may bimbang ka agad? So, anong purpose mo dito? Maghanap talaga ng bakunawa?
Siyempre maghanap. Mm, matuklaw.
Ay, naku, very good.
Mapatuklaw.
Ilang taon ang bakante ang banga-banga mo, ante?
Mag three years na.
Ay, wow. So, ikaw ay ah, single mom or single na single?
Yes. Single mom.
Wow. Ilang anak mo, ate?
Dalawa.
Ay, dalawa. Naku, kita naman sa butas ng ilong mo, ante.
Uy! Natural, Kuya Mar, kay Ilonggo ta.
Siguro sa buna mo yan, ate, ba lumaki ang butas ng ilong mo.
Mm. Ginano, ginpanamkunan ko sa paklang sa niyog.
Alam mo kung saan na yan na panamkon, nanay mo. Sa pinapa nga luya, ante.
Gin-blessing na. Agoy!
Handa ka na ba nga makahanap ng iyong bakunawa after three years?
Handang-handa, Kuya Mar. Ang importante, tanggap yung anak ko. Ah, Mami.
So, ilang taon ka na?
twenty-six.
twenty-six. Wow, batang-bata si ate. So, ibig sabihin, maagang napasukan ng banga-banga mo. Ha?
No, eighteen.
Ay, eighteen. So, ibig sabihin, pagkadibo na pagkadibo mo talaga agad, nabulwakan ka agad yung banga-banga mo.
eighteen.
Hindi mo na talaga pinahintay na mag nineteen ka, ate. Nagpakumbulsyon ka na talaga kaagad.
Hmm, dapat ganun agad.
Ang kaibahan mo, ate, sa mga naghahanap dito sa atin is maagang pumuti ang mata mo. So, nakadalawa ka doon sa kwan, dati mong ex.
Yes, Kuya Mar.
So, ilang taon ka nang naghiwalay kayo?
twenty-four.
Ah, twenty-four. So, tumatakbo lang ah, anim na taon ang inyong pagsasama.
Yes.
Maaga kang nagsawa sa kanyang bakunawa?
Mama's boy, Kuya Mar. Ah, matanda na yun.
Ah, pero ducks naman kahit papano.
Oo naman, Kuya Mar. Ah, mahina yung tuhod. <laughs>
So, i-shout out mo yung ex na mahina ang tuhod, nangangangatog, sabi mo.
Shout out sa ex ko. Hindi na ako tigang ngayon. Makakahanap na ako.
Oh. Just think positive na hindi nagtatapos ang ating buhay doon sa ating nabigong relasyon.
Yes.
Bukas makalawa pagising mo, mayroon ka nang uh, makakambyadang uh, bakunawa pagkagising.
Yes, Kuya Mar.
O ready ka nang mawasag ang banggirahan mo, ante.
Mm-mm. Oo, Kuya Mar.
Kapag uh, hinawakan mo yung katawan, may sobra pa ba sa?
May sobra pa, Kuya Mar.
Hmm, saan ka na naman pupunta?
Kuya Mar, nasa airport ako, pauwi ako ng Pinas.
Dito ka pala ate para pag ah, dating mo dito sa Pilipinas, diretso ka agad kayo sa pulang bahay.
Oo, ang bahay na walang kusina pero may kwarto at C R.
Wow. So dapat pala ate, nag-grass cutter ka na para pagbaba mo mamaya kung may makilala ka na dito, idi diretso na kayo sa pulang bahay.
Natural.
Ilang taon ang ating hinahanap ate?
twenty-nine to thirty-two.
Okay, so umakyat na kayo guys kasi salubungin nyo mamaya sa airport alas diyes.
Uy!
Tapos igarahin nyo kaagad dun sa pulang bahay yung may nagagano, no? Mm.
Aba, ang hot.
Wow, ate, magandang lahi nito ate.
Uy,
Pero magkakatalo, magkakatalo ito ate kung ducks or jutes.
ay, malalaman niya kapag dito siya sa akin.
Pag ganyan nga kamay mo.
Yeah. Ate, maliliit daliri.
Maliit lang daliri, pero wala sa kanya. Wala sa daliri yan. Kakape lang, magkakape ng lahat ng kwan, trabaho.
Huwag kang magkakape, ninervyosin ka niyan pagkita mo ko.
Hmm.
Uy, sana all. Kuya Mar, anong pangalan nito?
Kuya Ed.
Huwag mo nang kailangan alamin yung pangalan ko kung gusto mo.
Ano mang, ano, Bisaya, Tagalog.
Hindi pa nga tayo nagkakilala eh.
Ate, magpakilala ka ate.
Kita.
Kunwari ka pa ate, dalawa na anak mo pa'y.
Ilang taon ka? Wala, Kuya Mar.
Ako, isa lang anak ko, single dad ako. twenty-seven.
Okay lang yung twenty-seven ang edad ate.
Nagdadalawang isip, Kuya Mar, baka tatalsik din ako nito.
Six boy yan, Kuya Mar. Kay tsura pa lang.
Uy, grabe naman, pag may itsura, chick boy agad. Kahit kaya ganun mga babae, no? Pag, pag kanina umakyat, pangit, ayaw din.
Ang gwapo, Kuya Mar. Sobrang gwapo.
Oh, tayo dun. <laughs>
Ano ba yan, Mami Loves? Mukhang galing sa Muntinlupa. Parang uh, ayaw mo naman.
Kuya Mar, no, kasi sobrang gwapo niya. Baka mamaya na, hindi niya ako tanggap, di ba?
Naku, ate, hindi naman yan kaagad-agad magpapasukin mo sa banga-banga mo.
Uy, hindi, hindi naman ako ganyan. Gusto ko naman ng totoong relasyon.
Unang-una may respeto.
Hindi pa nga naging tayo, dami mo ng issue, dami ganyan. Subukan mo muna.
Ate, nasa abroad si kuya, ano ba talagang hinahanap mo? Yung pagdating mo sa airport, may bimbang kaagad?
Kasal, hindi.
Hindi kami kasal, live-in partner kami.
Pagkasal, tapos kakahiwalay lang, mahirap yun. Baka matulpo ako.
Hindi naman siya kasal ate at uh, alam ka namang hintayin mo pa yung uh, sampung dekada para maghanap ulit. Kung alam mo man na ate sa sarili mo na wala nang balikan at wala nang maging kayo ulit, eh bakit mo pa titiisin ang sarili mong magkwan, magburo habang buhay?
Wala nang comeback.
Eh,
Ang problemahin natin ate kung paano makahanap ng bakunawa ang iyong banga-banga.
Hindi naman sa mamadali, Kuya Mar. Patatalsikan.
uh, patalsik.
Hello?
Sige, sige.
Naku ate, nalaglag din ang panty mo ate.
Kuya